Paano nga ba kumita sa dropshipping business? Dito, literal, pwede kang kumita anytime, anywhere. Una, magkakaroon ka ng dalawang shop links and website. First shop link mo is from food dropshipping business natin ng Siomai King. Ikalawang shop link mo is ang ating international dropshipping ng ating health and wellness products from J C. So, how does it work? Simple lang. Una, tanging gagawin mo lang ay post ang inyong mga shop links sa ating mga social media accounts, Facebook, Instagram, Twitter, Messenger, it's up to you kung saan mo yan ipopost with your shop links at ang ating mga items. Dito, sa mga shop links na yan, dyan sila mag-o-order. And take note, after nilang mag-order, hindi mo na kailangan problemahin yung item, hindi mo na kailangan problemahin yung delivery. Si company na ang bahala sa lahat. And every time nag-order at nag-check out, check out, check out sila dyan, meron kang profit na makukuha. At yung profit na nakikita mo sa taas ay directly ang pupunta sa J C wallet mo. And every Tuesday, pwede kang mag-encash ng ating mga income. Every Saturday, pwede mo nang makuha ang inyong mga income. So, ano pa ang iniintay mo? Mag-dropshipping business ka na. If you want to know more, just message me. My name is Rachel Hernandez. Ako mismo ang tutulong sa'yo.